Hi guys, good morning. Happy Wednesday. Ito ang Wednesday dito sa amin. Umaambon siya. Hindi malakas na ambon, para lang siyang ano, shower. Ay, hindi rin shower. Mas ma, ano pa? Ano kasi ang tawag dito? Mas mahina pa siya. Yan. Kagabi pa to na, kagabi pa na ganito. Kaya kung nakita nyo, basang-basa na yung road at saka dito sa may harap ng bahay. Kasi kagabi pa na ganito yung weather dito at hindi naman siya ganun malamig, pero twelve degrees. Hindi kagaya nung nakaraan na nagna-nine, nag-eight, twelve degrees ngayon. Yun nga lang, ganito yung panahon natin. Tingnan niyo. Yung hanger ko na iniwan ko dyan kagabi, nung nagsamsam ako ng nalabhan, tingnan nyo, may mga tubig-tubig na, na, na naiwan. Ang pinakama, ang pinakamataas na temperature ngayon ay eighteen degrees. Mamaya alas dose, alauna, alas dos, alas tres. Tapos bababa siya ng seventeen, ng alas kwatro, sixteen, ganyan. Tapos yung magdamag nasa twelve ulit siya. At medyo lumalakas. Kasi yung sa bubong, naririnig mo na na may patak sa bubong. Naglaba ako kagabi, oh. Kagabing labahin yan, isinabay ko dun sa P E clothes ni Asher. Kailangan kong labhan araw-araw kasi nga sports day nila ngayon. Kailangan yun ang suot nila. Yung, yung ano, yung P E clothes. Pero dahil ganito yung panahon, uh, anuhan ko si Asher ng makapal na jacket. Ay, grabe. Uh, may time dito na walang araw, ilang araw. Noong ano, nung, nung dapat pumunta kami kina Josebel, walang araw. Kahapon, medyo maaraw siya. Pero may time talaga na walang araw dito. Kaya minsan ang hirap magpatuyo sa damit. Hmm. Gumawa ako ng strawberry keychain. Mm. Wala lang handle. Para sa bag or para sa wallet.
Mm, strawberry. Yung bata. Tonton! Tonton eh! <coughs> Close the door, close the door. Come on, come on. Laro-laro siya dyan. Di naman siya nalabas, kaya nahayaan ko lang. Yun nga lang, medyo malamig yung tiles. Doon sa may blue, okay lang. Pero pag napunta siya dito sa may tiles, yun lang malamig. Close the door, close. Other one. Close. No, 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 no. Just close it. Close. Very good. Close. I said close. <laughs> I said close. Close. Ay. Umuwi si Asher. May dala siya dalawang medal. First. First place, sabi niya. Kasi this week, palaro nila, sport fest nila. Ngayon, nag-aabang ako ng mga video. Yung unang video niya, yung sa pagsusot ng sapatos.
It's me.
Ayan. <laughs> Sa pagsusot niya ng sapatos, ng socks, ng tupi, ganyan.
I win two.
Last siya.
Look, one, one.
Nakita ko sa video, ano siya last. Tapos nung nagpapaputok sila ng tika, nung nagpapaputok sila ng balon, siya yung pinakahuli kasi hindi niya naputok yung balon.
Tika, tika, tika.
Ayaw niyang putukin yung balon. Kaya sabi ko kay Asis, si Asher, hindi niya pinuputok ang balon. Sabi naman, oh, paano daw niya puputukin yung balon? Eh, favorite niya ang balon, kaya ayaw niyang paputukin.
Win.
Ngayon, may game sila ulit na yung baso gagawin siyang pyramid. First daw siya, sabi niya nung nakaraan. Ngayon, napanood ko sa video, first nga siya yung paglagay sa pyramid, sa ba, yung sa baso na gagawing pyramid. Tapos yung, yung ano daw, yung upuan daw, sabi niya eh, yung siguro ano, uh, trip to Jerusalem siguro yung sinasabi niya na pag may music, iikot sila sa upuan. Pero kapag walang music, uupo sila, sabi niya kasi. Tapos sabi niya, first ako, mami. Tapos pag uwi niya, dalawa. Mm. First place. Uh, first prize pala. First prize. Annual Sports Meet twenty eighty-one. Happy Kids Montessori. <laughs> Gold! Nakadalawa siya.
Because I win.
Uh, oh, yes. Good boy. You make mommy proud, anak ko. Ha? You make mommy proud. <laughs> Sabi nung ama nung nakaraan, sabi niya, gusto...
Baba said I will win and, and I have this.
Yes.
I will show to Baba, please.
Okay. Nagising tuloy si Asha ay si Tonton. Ay, la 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 la. At yun guys, start na ng winter holiday nila Asher. Sabi nung teacher kanina nung, ini, nung inihatid dito si Asher ay starting tomorrow daw hanggang next week Friday, uh, winter holiday na nila.
Where's my mom?
So, lahat ng school yon. Schedule talaga nila is from January Ano ngayon? nine, ten? January twelve to nineteen. So, yan yung, you eat anak ko.
Mommy, can we close this?
Alam nyo yung ano? Alam nyo yung winter melon? Ang tawag namin dati sa Isabela, ano yun, tangkoy.
Mommy, can you open?
Pero, ano, winter melon ang tawag nun. Ito siya, oh. Ginagawa nilang candy dito, yung inano nila, yung binalot nila ng asukal.
And he put sugar inside.
Mm. Ngayon, kinakain ni Asher, sabi ko, ano yan eh. Yun yung klase ng, ayaw ko, sweet.
Mommy, what it tastes? Sweet.
Hindi ko masyadong, hindi ko masyadong gusto pakainin sana si Asher ng ganyan.
Like sugar. It's a winter lemon.
Kaya lang binigyan siya ng pera nung ama niya, bumili ng pagkain sa tindahan eh. Kung makikita mo yan, binibilad nila dito eh, ano, ang daming langaw na nalipad-lipad. Minsan hindi ma... Hindi malinis. Minsan hindi malinis ang gawa nila yung mga ganito.
Oh, he got this one.
Parang yung napapanood nyo.
How, how you on?
Next time, don't buy this one, okay? Because they didn't prepare this one nicely. You know that, that, you know that I saw it last time how they will make this one. They make it very, very dirty. So don't buy next time, okay? It will make you sick. Hindi malinis yung pagkagawa minsan kasi nilalangaw, binibilad nila tapos nilalangaw lang siyang ganyan. Ang hirap na buksan itong ano nito. <laughs> Hi guys, so ayun, katatapos ko lang magsampay. At ako ay nagkri-crave ng maalat at ewan ko, parang gusto ko something maalat na medyo spicy. Kaya try ko to. Gusto ko sana yung sa, eh, hang-anghang. Hindi ko alam kung bakit nagchichirya nila dito ang anghang. Halos hindi mo makain. Sino kaya kakain sa mga chichirya na ganito nilalako nila? Yung halos hindi mo malunok dahil sa sobrang anghang. Pero parang gusto ko din yung ano, yung medyo maasim na di ko alam, di ko maipaliwanag. Basta nagkri-crave ako ng something. Malapit akong magkaroon. Kung hindi bukas, sa susunod na araw, maanghang talaga.
Pero sa totoo lang, hindi masarap chichirya nila dito, guys. Hindi masarap ang mga chips nila dito. Pare-pareho ang <laughs> lasa. Hindi kagaya sa atin na may Mister Chips, Chippy, Snacko, um, ganon, iba-ibang lasa. Dito sa kanila, iisa ang lasa ng kanilang anak. Very spicy, promise. Very spicy, you cannot eat it.
And what I will keep keep with it.
Cheese ball lang yata yung hindi maanghang dito.
I like this ball.
No, you're not allowed to eat cheese ball. You're not allowed to eat chips. I'm not gonna allow you to eat chips. Not good for you. Kasi ano, pare-pareho kasi yung ano ng chips nila. May mga masala-masala kaya don't complain to me that your mouth is burning, ha? Kaya maanghang. Tagal na kasi hindi ako napadpad ng ano, para Julie. Yung ano sana, yung shrimp sana. <laughs> Aha, maanghang. Hindi ko kaya. Sayang ang fifty. <laughs> fifty rupees. fifty rupees to kailangan anghang. Hmm, nandito na si Tuntun eh.
Why this one?
You give away, Papa, if they like.
Le, le,
Ano ah? Ha! Mga bata siguro kaya nila. Pero wala. Oh. Spicy. Hindi kaya ng aking lalamunan. <laughs> Hindi kaya ng... Grabe. Para kang kumain ng siling labuyo. Mm-hmm. Ah, ah. <laughs> Ah, so yun guys. Bye everyone! See you again in our next vlog. Ang lamig dito, nagka-snow sa Kathmandu kahapon. Yung sa sobrang lamig niya kahapon, nagka-snow. Hindi siya mismo sa Kathmandu. Isa sa mga district sa Kathmandu. Anong sabi niya? Nakita lang namin sa TikTok. Gandaki, Gandagari. Basta something ganun yung name. Isang district sa Kathmandu, nagka-snow kahapon dahil sa sobrang lamig niya. Pero ngayon, medyo may sikat-sikat ang araw. At yun lang. Thank you again for watching, guys. Bye! God bless us all.